Ang isa pa po naming gustong mangyari ay yung mga kabataan sana sa Bulacan, Bulacan, matutuhan din nila ang local history. Kaya ngayong gabi, ito ay isang major event dahil sa November 14 ay ika-150 birth anniversary ni General Gregorio del Pilar na isa sa mga bayani ng ating bansa. Maraming salamat po at mag-enjoy tayo sa ating dulang kasaysayan na ginawang musical.
Ang gusto lang, ginamit lang namin ang kabayanihan ni Goyo upang tayong lahat ay maniwala sa ating sarili na tayo ay pwedeng maging bayani din na kagaya ni Goyo. Ipagpatuloy ang kabayanihan ng mga Bulakenyo, ng mga Pilipino. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat po sa inyong panonood at nawa'y nabigyan namin kayo ng kaalaman sa buhay ni Goyo del Pilar.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi po sa inyong suporta ay hindi namin maisasakatuparan ang proyektong ito ng Kabesera. Ang aming pong layunin sa pagtatanghal na ito ay pukawin ang malasakit at pagmamahal sa puso ng bawat isa para sa bayan. Kung si General Goyo po ay namatay para sa bayan, sana po tayong lahat ngayon ay mabuhay para sa bayan.
Sa lahat ng bumubuo ng Goyo at 150 para sa Bayan, isang dulang musikal ng kabayanihan. Sa inyong malikhaing paraan na pagbibigay pugay kay General Gregorio Goyo del Pilar, ipinapaalala ninyo sa atin na ang kabayanihan ay hindi kailanman naluluma. Ito ay patuloy na nabubuhay sa bawat Bulakenyong may Malasakit, tapang at pagmamahal sa bayan. Sa ngalan po ng nag-iisang The People's Governor, Gobernador Daniel Ramirez Fernando, mabuhay ang KABESERA Incorporated. Mabuhay ang mga makabagong bayani ng sining at kultura. Mabuhay si Goyo sa puso ng bawat Bulakenyo para sa bayan, para sa dangal, para sa kasaysayan.